Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay November one, twenty twenty-four, Biyernes, at ngayon po ay Dakilang Kapistahan ng Lahat ng mga Banal o All Saints Day. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa Aklat ng Pahayag, chapter seven, verses two to four and verses nine to fourteen. Ako'y si Juan at nakita kong umaakyat sa gawing silangan ang isa pang anghel, taglay ang pantatak ng Diyos na buhay. Humiyaw siya sa apat na anghel na binigyan ng Diyos ng kapangyarihang maminsala sa lupa at sa dagat. Huwag muna ninyong pinsalain ang lupa, ang dagat o ang mga punong kahoy. Hintayin ninyong matatakan sa noo ang mga lingkod ng ating Diyos. At sinabi sa akin, ang bilang mga bilang ng mga tinatakan, sandaat apatnapu't apat na libo, buhat sa labindalawang lipi ng Israel. Pagkatapos nooy, nakita ko ang napakaraming taong di kayang bilangin ninuman. Sila'y mula sa bawat bansa, lahi, bayan at wika. Nakatayo sila sa harap ng trono ng Kordero, nakadamit ng puti at may hawak na mga palaspas. Sabay-sabay nilang sinabi, ang kaligtasan ay mula sa Kordero at sa ating Diyos na nakaluklok sa trono. Tumayo ang lahat ng anghel sa palibot ng trono, ng matatanda at ng apat na nilalang na buhay. Sila'y nagpatirapa sa harap ng trono at sumamba sa Diyos. Ang wika nila, Amen, sa ating Diyos, ang kapurihan, ang kadakilaan, ang karunungan, pasasalamat at karangalan, kapangyarihan at kalakasan magpakailanman. Amen.
Tinanong ako ng isa sa matanda, sino ang mga taong nakadamit na puti at saan sila nanggaling? Hindi ko po alam, tugon ko. Kayo ang nakaalam. At sinabi niya sa akin, sila ang mga nagtagumpay sa kabila ng mahigpit na pag-uusig. Nilinis nila at nilinis nila at pinaputi sa dugo ng kordero ang kanilang damit. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at maligayang kapistahan po ng lahat ng mga santo, mga banal. Sino po ba ang uh, favorite saints nyo o kumbaga pinagdidibosyonan? So mga santo po ay mga tao din uh, katulad natin at gaya ng narinig natin sa pahayag ay sila yung mga nagtagumpay na. Sila yung mga nagtiis at nag-alay ng dugo at ang kanila pong pag-aalay ng dugo ang siya namang nagpaputi sa kanila, no, ng kanilang kasuotan para sila po ay makapasok doon sa langit bilang uh, kumbaga ito po yung uh, bunga ng kanilang pagtitiis, no, yung gantimpala ng Panginoon sa kanila po mga ginawa sa nung sila po ay nabubuhay pa. Kaya sa atin bilang mga Katoliko ay naniniwala po tayo, no, na uh, tutuparin ng Panginoon ang kanyang pangako na tayo po at sino man, no, na manatiling tapat sa pananampalataya, sino mang uh, magpakilala at hindi ikahiya si Kristo sa, sa mga tao ay hindi rin naman po bibiguin at ikahihiya o ipagtatabuyan sa langit, kundi uh, buong kagalakan na sila po ay tatanggapin dito. Nagdarasal tayo sa mga santo at hindi natin sila itinuturing na mga Diyos. Nagdarasal tayo sa kanila dahil humihingi tayo ng gabay at inspirasyon kung paano nilang nakayanan ang mga pagsubok na kanila pong pinagdaanan upang maging uh, manatiling tapat sa Panginoon, manatili sa kanilang pananampalataya, pag-ibig sa ating Panginoon. Kaya hindi po malayo, no? Hindi lang tayo dapat hanggang dasal, hindi lang tayo dapat hanggang pag-aalaga ng mga imahin, pagbibihis, kundi nawa mas ma-inspire tayo kung paano rin tayo mamuhay ng nararapat na, no, na ayon sa paningin ng Diyos. Isang araw, uh, nawa ipagkaloob din ng Diyos na tayo po ay mapabilang sa mga banal, mapabilang tayo sa lahat ng mga uh, magpupuri at magpapasalamat sa Panginoon doon sa langit. Katulad ng, ng ating po mga santo, mga Pilipinong santo, si San Lorenzo Ruiz, si Blessed uh, si Saint Pedro Calungsod at iba pa na uh, bagamat hindi po nabanggit o nababanggit, hindi man lang na-acknowledge, pero maraming tao po ang naging banal at namuhay sa kabanalan na ngayon ay tinuturing ng matagumpay doon sa langit.
Pagsikapan po natin sa tulong ng mga banal na tayo po rin ay maging banal at mamuhay ng may kabanalan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.